Pauwi na ng Dagupan City si Rastan pasado alas otso kaninang umaga mula Calasiao nang maipit ito sa traffic. Nang siyasatin, dito na gumalantang sa kanya ang isang ahas na nakalambitin sa linya ng kuryente sa barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan.
May sawa na nakasabit sa kuryente mismo. So, sabi ko parang nang imposible, paano kaya nakaakyat yung sawa doon sa poste ng ganong kataas?
Sa pagsisiyasat ng M D R R M O Calasiao, ang ahas ay isang reticulated python at mayroon itong habang siyam na talampakan. Pumulupot ito sa linya ng kuryente at lumambitin sa poste.
Kaya nga eh, nakalawit siya eh. Maraming nagpanik, sir. Maraming nagpanik, lalo na yung mga papasok ng mall. Papasok ng mga ano doon.
Inabot ng dalawang oras ang isinagawang rescue sa sawa pero patay na ito nang makuha ng mga rescuers.
Na maibaba namin siya, sir. Ah, nakapansin ko doon sa parting ulo niya na medyo nangitim na. Parang natutumba. Tapos yung parting labi niya sa baba, namaga na siya.
Oh.
Kaya posible yun, sir, na nakuryente muna siya bago namin siya nakuha.
Hindi naman nagkaroon ng power interruption sa bayan kasunod ng pangyayari at agad nilang inilibing ang sawa. Panawagan nila sa mga residente, agad sumangguni sa mga otoridad kung sakaling makakita ng ganitong klase ng ahas at ipinagbabawal din ang paghuli at pagpatay sa mga ito. Kasama kasi ang sawa sa mga protektado ng R A nine one four seven o mas kilala bilang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.